Wikwik, wakwak, wakiwak. Ay! Nandito po tayo ngayon mga kawakiwak sa palayan ng ating kapitbahay dito. Panahon na ngayon ng paggagapas. Gagapas po tayo dito, makikigapas tayo. Medyo matagal-tagal na rin ang panahon na hindi tayo nakagapas ng palay, kaya ngayon subukan natin. Para kahit papaano makabahagi tayo dito ng bagong ani. Kain tayo ng bagong bigas na galing dito mismo sa produkto ng kabundukan. Hello mga kawakiwak! Eto, panahon ngayon ng pag-aani, paggagapas ng palay. Itong kapitbahay ko dito, nagpagapas ng kanyang mga palay. Makikigapas ako dito kasi gusto ko rin naman kumain ng bagong ani na mula dito sa produkto ng kabundukan, no? So medyo matagal na panahon na hindi tayo nakagapas. Try natin ulit ngayon kung kaya pa. Ha? Turo ko sa inyo yung paghawak ng karet, no? Ganun lang siya, yan. Tapos, ang posisyon nito, kapag ka ginamit na natin dyan, huwag yung pataas. Kasi pag hinila mo yan pataas, may tendency na medyo mabawasan yung daliri mo, no? O kaya masugat ka. Dapat, pag ganyan, pababa. Gaya nito, halimbawa. Ayan, oh. Yan. Tapos, oh. Yan, ganyan ang posisyon. Medyo makunat-kunat itong karet natin kasi bago. Bago ito eh, oh. Yan. Ganyan lang mga kawakiwak. Yun. Ha? Yan. Ayun. Inabangan ko dito sa mga tubig-tubig dito. Baka may makuha akong dalag o kaya hito eh. Ayan, mga kawakiwak. Ayan. Kaya pa naman, mga kawakiwak. Ha? Bagamat na medyo matagal na panahon na tayong hindi gapas, nakaani. Kaya pa. Oh.
Kaya yung putol natin dito mahaba. Kasi ito, tatalian namin to. Ha? Tapos, mayroon trapal dyan, mayroon kahoy na sandalan, inahampas ito para matanggal ito. Kasi wala kami ditong kwan eh, tracer. Yung panggiling nito para mabilis sana, kaya lang wala. Kaya ang gagawin namin dito, mano-mano lang. Hampas-hampas lang kung tawagin mga kawakiwak. Ayos? Ayan po mga kawakiwak. Medyo malapad-lapad na po yung atin na gapas. Ha? Yun, mga kasamahan natin. Siyempre, hindi lang ako, marami rin kami dito. Eh, nakikigapas kasi gusto rin nila nakain ng bagong ani. Ayun pang isa, yung pinaka-supervisor namin, no? Nakatingin <laughs> sa amin. <laughs> Kaway, kaway dyan, boss!
Shout out Shout out.
Kaway! Ayan. Pwede ka mag-shoutout dyan kahit ganong kalayo. Sige, shoutout!
Pa shout out yan na Master Wakiwak, mga kaibigan ko sa Fairview. Nandito po ako ngayon, nag-aani.
Oo.
Kasi talagang hirap na ngayon yung Fairview eh. Kaya nag-aani na ako rito.
Ayan.
Oo. Oo.
Ayan.
Para kahit paano eh, meron tayong bagong bigas.
Okay. Ikaw, Nel, okay ka lang dyan?
Mga ka-business!
Ayun. <laughs> Ka-business na, kawakiwak pa.
Kaya, yun.
<coughs> Matutuwa sa'yo si ka-business, ha. Malamang eh. Babalikan ka nun, madagdagan na ayuda mo. Ayan. Mga kapitbahay ko rin sila dito. Ganun lang kami dito pag nagkasiyahan. Kahit na medyo mahirap yung trabaho namin, eh, minsan dinadaan na lang sa kwentuhan. Ano, mga kawakiwak. Ayan, Toto Albia yan. Andoon. Kay Ronnie. Yan, Ronnie. Ano yun ba? Ronnie? Eh, Romy. Ronnie Narce! Shout out sa'yo dyan! Ah! Ikaw! Ito yon sa dulo, yan naman si Balhapo. Yung isang kasama namin, si Balbala yon, iba yon. Yon. Kaway! Kaway! Ayan. <laughs>
Saan ka punta, Bal? Doon ka.
Ayan, mga medyo tanghali na eh.
Pagod na, kawakiwak.
Oh, sige lang, tuloy lang. Dito. Pamaubos na natin agad yan. Oo, siyempre, kain tayo eh. Ayan po. Patuloy pa yung ating paggagapas. Oo. Ano, okay lang?
Okay lang, okay lang.
Oo. Kaya pa ha, mag alas 12 na. Mainit-init na rin. Oo. Ayun. Ha? Ayan, tuloy ang gapas ng ating mga kasama. Kaway-kaway pa sila. Ha? Walang kaway. <laughs> Pinapanood niyo ako, mabira. <laughs> Yan, yan na, oh. Yan, kita niyo yan. <laughs> Mag alas 12 na kasi mga kawakiwak, kaya magbe-break time kami. Mamaya-maya lang, tutuloy namin yung aming paggagapas, no? Mula pa kami kaninang umaga eh. Itong mga kawakiwak ko, kakain daw muna kami. Tamang-tama naman yung binigay ni kabisnes na ayuda. Sila rin yon mga beneficiary rito. Ayon ang sinaing namin, sardinas, saka yung mga noodles. Yun naman ang aming tirahin ngayon habang hindi pa ito na aani yung aming ginagapas na palay ngayon. Mga kawakiwak, inihanda po namin ngayon ni Mrs. Wakiwak yung aming uulamin ngayong tanghali doon sa aming kaugnay po ito doon sa aming paggagapas. So, ito lang ang ulam namin ngayon pananghalian. Mga sardinas, tapos mayroon tayong sibuyas, mayroon din tayong bawang, ito, pangpalasa natin. Tapos noodles. Yung noodles natin, mga nasa 7 piraso po ito. Plus itong bulaklak ng kanturay. Ha? Yun ang magiging recipe natin ngayon, mga kawakiwak. Mamaya, ipakita sa inyo ni Mrs. Wakiwak kung paano yung proseso ng pagluto nito. Napakasimple. Sa ganitong karami, marami-rami kami kakain nito. Mga nasa 15 na tao. Kayang pakainin nito. Dadamihan lang namin yung kanin. Ito pa yung mga kanin. Ito pa yung mga binigay sa atin ni kabisnes. Pati na rin itong mga noodles, saka sardinas. Sa kanya din po ito galing yung mga ito. Lulutuin natin para iulam natin pananghalian mamaya. Ano? Ito po. Una, nilagay yung bawang sa sibuyas. Gigisahin po natin mga kawakiwak. Yan.
Ayan. Ginigisa hanggang siya ay medyo bumango. Ayan, mabango-bango na. Saka ilalagay ang sardinas. Ayan. Sardinas. Yun. Ilan ba yan? Apat?
Oo.
Yun, apat lang. Okay na yan. Marami-rami na rin yan. Oo. Okay. Tapos,
Yan ang sabaw ng,
gigisa din yung kan. Ano.
lagyan mo na ng sabaw.
Sunod yan ay anong sunod natin ilalagay? Tubig?
Tubig.
Sabaw.
Yung ano, sabaw ng hugas bigas para masarap.
Ah, ito. Para masarap, yung bigas, di ba, bago natin saing, hinugasan natin. Ah, tawag dito.
Hugas bigas.
Hugas bigas, ah. Bahala kayo kung anong tawag niyo dyan. Yun, yung pinaka tubig na ilalagay natin, pinakasabaw. Oo. Yan. Yun. Tapos, ito kasi, ito, may nakadikit pa kasi dyan, mga kawakiwak.
Pakuluin.
Yun. Nakadikit pa dyan sa sardinas, sayang eh. Kasama kasi sa binabayaran yung mga nakadikit dyan. Yan. Ugasa, eh, <laughs> tawag doon. Yan. Yan, ikuan mo maigi. Yan. Yun. O, di simot talaga siya. O, ayan. O. Talagang malinis, oh. Yan, walang natira. Oo. Sayang pa eh. Pagkatapos, pakuluan. Saka natin nilagay ang
Noodles at saka katuray.
wakiwak. Ayan. Habang pinapakulo natin, lagyan na ng asin. Ayan. May asin na yan. Tapos, anong sunod? Ha?
Magic para sumarap.
Oh, yan. Basta pampalasa. Oo. Para lalong sumarap.
Medyo matigas.
Ayan. Pampalasa yan.
Tayin
Hindi na tayo maglalagay ng bitsin. Hindi na.
muna ang kumulo.
Ayan. Tayin muna natin kumulo bago ilalagay ang panibago Ayan po mga kawakiwak, kumukulo na. So anong ilagay natin sa susunod? Sunod. Ay, sunod.
Noodles.
Ha? O yun, ilalagay na po natin yung noodles.
Noodles.
Ayan. Tapos,
Isabay na rin yung
sasabay na rin ng bulaklak ng
katora.
kanturay. O, dito kasi pagka medyo bawas na ipin natin, eh, pagbigkas nito medyo pag nagkamali ka, hindi maganda pakinggan eh. Kanto ray. Ayan, kanturay. Yun. Ayun. Dagdagan pa natin ng kanyan. Ng sabaw. Oo. Para sabaw lang eh, okay na. Kwan lang yan, mga kawakiwak. Isang kulo lang. Okay na. Pwede na siyang hango. Yan na, pakukuluin natin. O, dagdagan pa natin ng sabaw para
Okay na.
kwan. Yun. Okay. Okay, ayan, luto na mga kawakiwak. Ah, sige Ron, pwede nang kunin siguro yan. Oh. Yun. Bali, dadalhin na namin ng kaldero doon sa baba, sa lugar namin pagkakainan dahil andoon mga kasama namin nag-aantay na rin eh. Sige, tuloy na. Ayun. Kaldi-kaldero na ito mga kawakiwak. Ayun. Ano pang mga bitbitin dyan? Bibit-bitin na nila.
Wala na.
Wala na?
Ano saan ang shout out mo sa...
Ayan po mga kawakiwak. Oh. Kanino tong anak?
Kay ano yan? Kay Mulong.
Ah?
Kay Mulong.
Ay,
Kuya, nakita niyo po sila Ronron?
Hindi.
alika dito at kakain tayo doon. Nagdala ba ng pagkain mama mo ron? Okay, dandahan ha. Medyo may sabaw yung bitbit nyo. Madulas-dulas eh, umuulan-ulan kasi dito mga kawakiwak eh. Ayan. Si Mrs. Wakiwak. Dala-dala din yung kanyang cellphone. Ayan po mga kawakiwak. Bit-bit-bit-bit na po nila yung pagkain namin. Ah, okay ka lang Ron? Oh. Ikaw, Mrs. Kawakiwak.
Okay lang.
Ah, parang mukhang gutom ka na talaga. Oh, ayan.
Ayan. Dito na kami. Punta pa lang. <laughs> Nang dito, yung pala papunta pa lang. Diyan. May dadaanan kami ditong maliit na sapa. Ayun. Ayan po. Kuha kami ng tubig. Dito kami kukuha ng pang-inom namin. Ayan po sa tulo. Kita nyo? Pure mineral 100%. Napakalinis mga kawakiwak. Hindi na. Oh. Op, op, op. Malalim din pala to. Ito. Madulas na talaga mga kawakiwak. Ayun, naantay na kami ng mga kuha namin. Mga kawakiwak. Ha? Excited na sila na matikman yung luto ni Mrs. Wakiwak. Ha? Tingnan natin kung ano reaksyon ng mukha nito mga ito pagka tawag dito, natikman na nila. Ayan. Saan tayo dadaan? Baka tirahin tayo ng kalabaw. Oh. Hindi, yung madaling daanan. Ah. Ay, ganon? O dito, hindi tayo babaon. O di ba mahalagang laging nakabaon? Ha? Ayan. <laughs> Ayun, kanya-kanya na kami bitbit. Eh, yung kalabaw parang gusto din sumali sa kainan namin. Ha? Relax ka lang dyan, ha? Oh. Ano, busog pa ba? O yun. Eto mga kawakiwak, may punla dito. Eh, sunod natin to sa pagtatanim. Ayan oh. Masayang masaya na yung mga kawakiwak natin dito. Ha? Sana kayo! Lakasan nyo! Ayan. O, ito, oh. Ganito lang mga kawakiwak ang buhay at pamumuhay dito. Kita nyo ha, ganito lang sitwasyon ng buhay namin dito pero masaya kaming magkakasama. Kapag ka may ganito kaming uri ng trabaho, kaya eksena. Ano boss? Musta na?
Gutom na, gutom.
Ay, gano'n na. Di, kain tayo. Oh. Yung kalalaw pala natin, naiwan. Yung paglagyan natin ng kanin.
Dahon.
Ano, kuha na lang tayo ng dahon.
Dahon na lang, dahon.
Oo. Ayan. Eh, yung pinakaplato natin, kuha din ng saging yun eh. Magputol kayo doon ng upak ng saging.
Tara, tara.
Ay, ito! Ayan ang gusto ko sa mga ito eh. Alis to oh.
Kanya-kanyang tanggal.
Yan po yung mga plato namin na <laughs> wakiwak. <laughs> Pambira naman kayo. Tanggalin nyo na!
Oo.
Ayan.
Ayan. Inuupak. Oh, eh, baluktutin mo na, Flor. Eh, sabi mo, expert ka dyan. Oh, ay, may sabaw ang kakainin natin eh. Hindi ba masyadong kanyan? Hindi ba masyadong malaki?
Okay lang yan.
Ha? Ba't talaga naman na hindi ka talaga lugi dyan pagka ganyan kalaki plato mo. Oo.
Ano po yan ah?
Nagkagulo na sila, oh. Tingnan nyo, oh, mga kawakiwak, oh. Excited na excited sila matikman yung special na luto natin, no? Oo. Si Inday, oh, talagang gutom-gutom na. Kaway-kaway, Day. Ha? Ayaw, nahiya pa. Pambihira naman, oo. Huwag ka magtago dyan sa poste ng aligi. Eh, itim pa naman yan, eh, lalo ka itim dyan. Oo. Ayan, mga kawakiwak. Ayun, yun, mga kasama ko yan, ha.
Ah, si Jure.
Ito, mga ito. Ayun.
Ano?
Ah, mga kawakiwak, kung mapapansin nyo dito, mga kasama ko,
Aroy!
Mga badyaw.
mga <laughs> parang badyaw ang mga mukha namin, ha. Pero mukha lang kaming badyaw. Mukha lang. Hindi naman kami talaga <laughs> nalahian lang kami.
Dumagat lang dumagat.
Oh, mga mistiso na kami, kaya mga tisoy na kami dito, oh. Oh, ayan, oh, dami namin dito. Oh.
Hi.
Ayan, kaway-kaway.
Oy.
To, kaway. Ah, ito pala si Toto, ano? Ito yung anak ng may-ari ng pitak dito.
Oh.
Baka, ano to? Baka may gusto kang i-shout out.
Pa-shoutout nga po pala sa lahat ng nagmamahal sa akin.
Ayun, ay, marami palang nagmamahal dito. Ibang klase. Oo. Ayan. Nihanda na ni Toto yung mga kwan. Maraming Toto dito, ha. Baka malito kayo. Oo, maraming Toto. Oo. Ano? Gutom na gutom na sila, eh. Ay, yung plato nyo. <laughs>
Nasa pagawaan pa.
Talagang kwan kami dito, ha. Mabili yung <laughs> mabili ngayon yung plato nating saging, ha. Ang tawag diyan, opak. Opak ng saging, no?
Upak ng saging yan.
Oo. Ano, Joel?
Oh.
Okay ka lang dyan?
Kailang.
Oo, yan. Ayan. Oh, eh, buhos na dito yung kanin.
Ay, yung sardinas, ibukas, ilagay dun sa may ano.
Oo. Kanin mo na. Oo. Ay, buhos na bigla. Kayo na, mumutla na kami sa gutom. Oo. Ayun pa yung sa kwan, sa kaldero.
Sana yan, bubuksan na yan, sardinas.
Oh, ayan. Ayan na.
Uy!
Eh, dagdag mo dito yung kanin.
Yung babae.
O, ayan. O, sige. Ah, para sigurado na hindi matapon tong ulam namin. Hindi na ito maintindihan kung gulay ito, ano, basta masarap yan. Yan, nilipat natin sa pinaka lalagyan. Yan.
Yan.
Eh? Ayan.
Sarap yan.
Lagnos!
Ayan.
Punetin ng brief panggat.
Tuyo.
Ayan, oh. Tignan nyo mga kawakiwak, ha? Kanya-kanya silang gawa ng kanilang plato. Oh. Hindi naman kontento pag maliit yung nagawa, eh. Gagawa sila ng mas malaki. Oh.
Lalagyan ko akin.
<laughs>
Ito.
Lalagyan
Ha? Ayan. Yung baso namin dito, mga kawakiwak, high-tech.
barko
Ha? Ayan.
amin bangka.
Okay.
Takpan yung mukha mo, lay.
Ano sa'yo?
Ayan.
Bibi, mag-ano ka na ng kanin nyo?
Ayan.
O bawat amin sa kanya anin yung kamay.
Ay, mag-isa, bawal ang sinusubuan dito,
Okay. Op.
Daliri.
bawal. Ito lang.
Ayan.
Kamay.
Eh, hugas kamay.
Ayan na.
Sige mo na, Kuya Ronnie.
Okay. Oh, nakagulo na.
Tama na to, te.
Ah, okay na.
Yan, umpisa pa lang yan.
Lagyan mo bar.
Ayan, mga kawakiwak. Break time namin ngayon, mga kawakiwak, dahil sa, ayun, nagampas-ampas kami ng palay. Tanghali ngayon. Kaya, eto.
Ano, sabaw.
Ano, mga kawakiwak? Ha?
Masarap, masarap.
Kakamayin ko na ito.
Masarap.
In English, kakainin ko na,
Ano gusto mo?
Oh.
Sardinas pa.
Ito.
Asa na?
Ha? Titikman ko yung kwan. Siyempre, kakain ako, tanggalin ko yung sombrero ko. Ayan. Okay lang ba mukha ko dyan?
Okay.
Ha?
Guwapo.
Ha?
Guwapo.
Walang kukontra, ha? Titikman ko to. Pipintahan ko lang. Mainit-init pa.
Kain na doon.
Walang kukurap. Walang titingin, ha? Titikman ko to. Ha? Ayan, oh. Masarap nga, mga kawakiwak. Kaya lang, ang init! Ayan.
Napakasarap.
Sarap talaga ng sabaw. Gilit-gilit muna tayo ngayon, ha?
Imak.
Masarap pa kumain talaga, lalo na pagkagutom. Ring, yung kwan mo, baka ang musli, ha? Nakabuka ka. Baka mayroon lumabas ng ibang bagay dyan, ha?
Hmm?
Yun oh. Yung mangkok.
Masarap, noodles, sardinas, saka bulaklak ng kanturay.
Yun. Ah!
Ha? Tama ba yung pronunciation ko? Kanturay o Ha?
Oo, tama. Kanturay.
Tama ha?
Katuray.
Oo, tama yun.
Lang yan.
Ayun.
Madagdagan pa yun.
Tinatanong ni Boss Junel kung bababa ako. Sabi ko mamaya-maya. Kasi nag-shooting pa kami dito. Ha? On. Okay.
Hello. Kain po tayo.
Ayun. Oo.
Pindot na?
Ikaw, Day.
Hello.
Aba, sabi naman, ang sarap kain niyo sa ano ah.
Ayan.
Sa pag-iit ng palay ah.
Oo. Mar.
Kain po.
Ayun. Ikaw, Day. Yun. Sa lahat ng mga subscriber namin sa Wakiwak TV, gayon din kay Kabisnes, sa Levi's Vlog, gayon din po kay Mickey Murillo. Kami pong mga narito sa bundok ay taos-pusong nagpapasalamat kay Levi's Vlog, kay Mikmor Murillo, lalong-lalo na kay Kabisnes sa tulong na ipinaabot nyo po sa amin. Malaking bagay po ang ginawa nyo. Naway, pagpalain kayo ng may kapal at bigyan kayo ng mahabang buhay at magandang kapalaran. Ano, mga kawakiwak, sasabihin natin? Maraming salamat po, Kabisnes at sa Wakiwak TV. Yehey!